Yun guys, andito ngayon tayo sa Bell's. Kaya tayo nandito dahil mag-order tayo ng ulam natin para sa ating dinner.
Tagpira bulalo? Bulalo, tagpira?
300, ma'am.
Okay. Bulalo mo sa.
Yun guys, kumuha na tayo ng pera para pambayad natin sa in-order nating bulalo.
300?
Ya, pahatag na gud.
Yun pala guys, si Madam yan naka-blue.
Yun guys, tag 300 yung bulalo nila.
Bulalo?
Ha?
Ano yung mga hindi ko ng frozen, dari lang Chop, chop.
Waray?
Pork sinigang na sinigang na hipon.
Tagpira ang pork sinigang?
Pork sinigang, pira doon?
330.
330? Oh, see?
So yun guys, wala silang bulalo kaya napunta tayo sa pork sinigang kaya nag-add na lang tayo. So yun, nakapagbayad na nga tayo ng ating in-order.
Pira ka minuto?
Mga 15 to 20.
Okay.
So yun guys, babalikan na lang natin yung ating order ngayon. Yan pala si Madam, shout out kay Madam Abby.
Abi, balik ko.
Sige,
balik ko.
Yun yung asawa ng pinsan ko. So yun guys, pabalik na tayo ngayon ng Bell's para kunin yung ating in-order. Sana tapos na maluto yung ating in-order. Be careful lang tayo sa ating pagmamaneho dahil ang daming sasakyan ngayon. Catering service siguro ang may-ari ng truck na ito dahil ang daming upuan sa lamesa. At malapit na nga tayo ngayon sa Bell's para kunin yung ating in-order. Andito na tayo ngayon. I-park muna natin yung ating motor. Tara, pasok na tayo. Sana luto na yung ating in-order para hindi na tayo mag-antay ng marami. Yun guys, hindi pa luto kaya mag-aantay-antay muna tayo ng konti.
So yun guys, nandito pala si Lucas TV. Yan.
Shout out.
Oh, shout out, shout out.
Ano niya mo ba?
Jerry.
Shout out Jerry Maurilio Motovlog. Nya hoko to nga kita ka na mamoy.
<laughs>
Ha, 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 ha.
Yun guys, si Lucas TV. Shout out sa'yo, Lucas TV. At i-follow nyo guys si Lucas TV. Pala guys, ang Bell's Bistro. Pwede kayo kumain dito, umorder ng pagkain at pwede rin kayo uminom dito dahil may banda din sila dito. Ito guys, ang kanilang counter. Dito kayo mag-order ng pagkain at inumin. As you can see guys, nasa likod ko pala yung kanilang banda. Pwede rin kayo sumayaw dyan habang may nagtutugtog at nagkakanta. As you can see guys, may mga table dyan. Pwede kayo umorder ng pagkain at inumin dyan.
Okay na yun eh? Salamat, salamat, salamat. So yun guys, nandito yan na yung ating order. Ito na. Thank you.
So yun guys, pauwi na tayo ngayon at medyo natagalan tayo sa ating paghihintay ng ating in-order na pork sinigang.
Hey.
Ay.
Oh.
So yun guys, medyo malapit-lapit lang pala yung bahay namin dito sa Bells at saka gasoline station na to. So yun guys, nasa bahay na tayo ngayon. See you next vlog.